So, hi, Miss Yda.
Hello.
Ayan. So, what keeps you uh, going? I mean, dito sa industry. Kasi iba, di ba, mga nag-retire na, nag-family or business.
Ah, okay. So, ah, ah, maraming, ah, kasi ah, first, gusto ko i-share sa inyo na I was married for ten years. Then after that, ah, I realized na ah, gusto ko pala talaga maging showbiz. Kasi nung when I was ah, married for ten years, within those ah, times, ano talaga, parang naramdaman ko na namimiss ko yung limelight. Alam mo yung ganon, yung mga interview, spotlight, mga ganon.
Mhm.
Kaya lagi ako, may TikTok ako doon. So, uh, nagti-TikTok ako noon. So, nung naghiwalay kami, for some reason, personal reason, hindi ko na lang ibabanggit uh, para lang uh, to keep it private na lang din, respect ng privacy ng husband ko. So, separated na kami. So, ngayon, na-realize ko as a single mom, so kailangan kong mag-work for addition, for any, uh, you know, income, di ba? So, ang um, una, in-approach ako ng dati kong manager, si Lito de Guzman. So sabi niya, gusto mo ba mag-Viva ka ulit? Ganyan, ganyan. Sabi ko, ah, so since na dati na rin ako napaisip ako, mag-Viva ako. Sige, pwede ba ako mag-wholesome? Sabi ko pang ganun. Sabi niya, ah, sige, tingnan natin, kausapin natin si boss. So ngayon, nung pumunta kami sa Viva, medyo chubby pa ako noon. Ngayon sabi ni Boss Vic sa akin, ko, oh, sige, pwede ka pa kasi ang ganda ng mukha mo eh. Sabi niya. So, sige, pwede ka pang ah, papayat ka lang ng konti. Sabi niya, papayat ka lang. Sabi niya ganun. So ngayon nagpapayat ako, tapos sabi ko, boss, kinukulit ko si boss. So, boss, payat na ako. O sige, may movie ako. Kaso lang wala pang wholesome. Eh, gusto ko talaga wholesome.
Mhm.
Siyempre, mom na kasi ako, di ba? Sabi niya, marami kaming ah, projects, pero ah, halos every month meron, pero sexy. Kasi yung wholesome naman talaga, bihira lang.
Mhm.
So sabi ko, ay patay. Sabi ko, anong gagawin ko? So, so boss, paano ba to boss? Kasi syempre, galing ako sa sa pagkakulong, tapos ngayon nakalabas ako. So, hindi ko na alam kung kakayanin ko pang mag-sexy. So ngayon sabi naman ni boss sa akin, may limitation naman, depende sa'yo kung ano yung limit mo. So ngayon nag, ah, sabi ko, sige, ah, pwede pa ba yung breast ko? Kasi syempre nanganak ako, nagsag siya.
Mhm.
Hindi na siya kagaya dati tayo-tayo. So nung tinignan naman ni boss, okay naman, okay pa yan. Sabi niya, parang na, mukhang natural nga siya, maganda.
Mhm.
Sabi ko, sige, sabi ko, sige. Sabi ko, ah, I trust him naman sa sinabi niya, I trust, trust, ah, trust his word. So ngayon sabi ko, so unang salang ko yung La Querida. So sa La Querida, mapapansin niyo, medyo chubby talaga ako noon pa. Pero pumayat na ako sa, ta- sa ah, time, sa panahon na yon. And then after ng La Querida, natatagalan ako na wala ako masyadong project. Bakit wala akong project? So nakita ko sila ano, Sherry, yung mga ano nila, ah, yung iba daring talaga. So, um, maraming projects yung iba. So nakikita ko yung work nila, talagang daring sila. So why not na magdi-dare na lang ako since Wala na diyang mawaw- mawawala sa akin. Dahil una-una, may anak na ako. Parang sabi ko, tsaka ano, um, uh, this is my comeback, uh, comeback. Okay, so, uh, kailangan ilabas ko na lahat para buma- pumutok ulit yung name ko. Eh, since uh, may offer pa naman and uh, sige, try ko ibigay lahat. So, ang sec- ang first na nabigay ko lahat yung yung sexy talaga, as in all out, kay Direk Bobby, yung Sex Hub.
Mhm.
So, maganda naman yung role. I'm so happy kasi hindi lang siya uh, puro sex doon. And ako kasi yung kontrabida doon, mabait na kunwa, uh, yung hindi mo akalain na kontrabida. So ngayon, um, doon talaga nilabas ko lahat kasi ano yun eh, uh, sex, uh, online sex streaming yun. It's, a, it's like a competition. So pagalingan kami doon. So doon ko nilabas talaga yung landi ko, lahat-lahat. So nakita ko siya, ay pwede pala yung katawan ko pa. Sabi ko ganun.
Mhm.
Kasi at, at first, nagdadalawang isip ako kasi siyempre nanganak ako, eh, I know na hindi yung katawan ko, hindi na kagaya nung single pa ako, nung bata pa ako.
Mm, mm. Mm.
Tsaka nasa forties na ako. So alam ko hindi na perfect. So nang, nung nakita ko yun, marami akong followers na natuwa. Sabi niya, wow, ang sexy mo talaga, Yda. Sabi ko, ha? Sexy? Sabi ko, ah, tingin pala nila sa akin sexy. I mean, so naisip ko yun, sabi ko, malamang ang, def- ang definition ng sexy sa kada tao, iba-iba. So pwede yung dahil witty siya or brainy siya, kaya sexy siya, or maganda yung boses niya, kaya sexy siya tingnan dahil pag nag- nagsalita siya may laman.
Mm.
Or sexy siya kasi responsible mom siya at saka magaling siya magdala ng mga damit. So yung mga ganon. So yun ang masasabi ko na ano na iba-ibang klaseng definition ng sexy. It depends on the person. So sabi ko, uh, since tanggap naman nila ako na ganito, na hindi perfect yung body, uh, so why not i-push through na natin to, di ba?
Mhm.
I-give it, give it all, ganon. So ngayon, um, since uh, tapos ito nga yun, nag-offer na naman si, uh, ano kasi nakita ni Direk uh, Ramo, uh, Roman Perez na, uy, nagsisexy pa si Yda Manzano. Sabi, oo. So binigyan niya ako ulit ng role. Tapos yung sa role niya, sa kasi sa Halo Halo X, short lang kasi yung ano ko doon. Uh, short lang yung exposure ko doon sa Halo Halo X. So ngayon, uh, ang ginawa ko, sabi ko, ay, tiningnan ko, ginalingan ko doon. So uh, nakahanap ako ng style na kinakausap ko yung partner ko bago kami magsisexy na kailangan i-all, uh, uh, i-all out na natin dito para one take lang tayo. Kasi mahirap pag ulit-ulitin pa. So mala- malalo akong maiilang at siya din, I'm sure. So ngayon, ang gag, uh, so yun, ang gagawin, uh, yun ang ginawa ko na, na Binigay ko na talaga lahat. So alam nila ready na ako. So next movie ko is yung in-offer sa akin, si Direk ano naman, si Red, Direk Ron Red. Sa ano naman to, sa ah, Stag. So dito, hinanapan niya ako ng matapang na eksena. Yun, ah, sabi ko, "Direk, kailangan ba yun?" Kasi hindi talaga ako nagpapa-kissing scene.
Mhm.
Dapat wala akong kissing scene. Iniiwasan ko. Pero sabi niya, "Meron ka bang restriction?" Sabi ko, "Meron naman." Sabi ko, um, meron, gusto mo ba, Direk? Kailangan ba talaga? Sabi, sabi niya, so, oo, medyo kailangan kasi hindi, may restriction si Denise. So kailangan niya ng isang ta- matapang na gagawin yung eksena na gano'n.
Mm.
So sabi ko, oh, sige Direk, kung kailangan man lang, sige gawin na natin.
Mhm.
So ngayon, ginawa nga namin. So first ko yun na threesome with two boys at ako lang yung girl. At saka ang kapartner ko dito si Gold, tapos saka si Alan Paule. And speaking of Alan Paule, siya pala yung ah, leading man ko dun sa solo movie ko before, nung kabataan pa ako, at sa kabataan niya rin, ah, sa Iyong Mga Haplos yon, directed by Direk um, Boy Vinarao. So ngayon, nagkita kami ulit, ah, kaya naging komportable ako kasi ah, kilala ko na si Alan Paule eh. Tapos ah, ah, nagka-bonding kami ulit. So sobrang saya ko.
Mm.
And then ito nga, after that, meron na naman tong, ito na yon, ito na yung Katas.
Mhm.
Ito talaga yung super all out na sinasabi.
Mm, 'di ba nabubulok na ulam.
<laughs> Tsaka, oo, ito talagang all out at pati acting ko dito, ginalingan ko talaga.
<laughs> Gano'n. Oo.
Kasi bagay talaga yung role sa akin dahil unang-una, may tinatago talaga akong galit. So ito, lumabas talaga yung galit ko. So naging mataray talaga ako, ako dito. Naging effective ako na mataray. Kasi nga, like I said, pag mature na kasi ang tao, medyo nililimit mo na yung ano, yung anger mo, parang kaya mo na siyang isuppress at kaya mo nang kalimutan, kumbaga, i-divert mo sa ibang bagay, yung gano'n. Kasi hindi na kagaya ng kabataan na pag nagalit ka, boom, sabog agad. Ngayon hindi na, mapasensya na tayo ngayon kasi syempre nasa forties na at may anak na din. So ngayon, ah, dito sa movie na to, naalala ko lahat yung mga galit ko na hindi ko na ilalabas. So dito nailabas ko. At sa sobrang nailabas ko siya, ah, ang ano dito, ah, dahil gusto ko na siyang ilabas, ang problema, may problema kasing konti. Kasi pag nilabas ko siya ng todo, baka masaktan ko yung partner ko.
Mm.
So talagang ano yun, naghahalo na, nilalabas ko siya, at the same time, kinokontrol ko yung kamay ko. Alam niyo yung ganong feeling? Mahirap, yes, mahirap yun, hindi ganun kadali. Pero nagawa ko siya and I'm so thankful. Pero after ng ah, shoot na yon, sumakit talaga yung ulo ko. Kasi naghanap ako, nag-take ako ng dalawang paracetamol para mawala na yung siguro sobrang taas ng B P, umakyat sa ulo ko, yung stress, kaya ganun.
<chuckles>
So, but I'm so glad and I'm so proud of it. So aside from sex scenes dito, sa actingan, nilabas ko na lahat. Ewan ko lang kung hindi kayo matutuwa. So yun po.
Thank you and congrats sa iyong role.
Thank you so much.